So yun guys, sa mapagpalang araw na naman nga po pala sa lahat. For today's video nga po pala, meron nga po pala ako ditong drone, yung pinakaunang drone ako. Hindi nga po pala ako magdo-drone tutorial. <laughs> Hindi pa naman talaga ako magaling mag-drone kasi may mga drone ako, yung mga una kong ginamit. Ito yung pinakauna kong drone na in-sponsor nga po pala sa amin ng kapitbahay na si Aliana. Yun, salamat sa drone na to at napakinabangan ko to. Napaka gandang gamitin nung una kong ginamit. Medyo makulit siya siguro sa pag drive ko na lang siguro, no. <laughs> Then mayroon din akong drone nga po pala, yung si K9 drone, yun. Hindi naman talaga sila mga talagang original na talagang drone talaga. Pero sa as a beginner nga po pala, talagang kailangan natin mag-umpisa muna sa mga drone na hindi mamahalin kasi malay mo kapag ginamit mo yung drone na biglaan na lang na mawala sa'yo, o, di ba?
Sana all. Ang galing!
O, dapat pag-uumpisa muna tayo sa mga drone na dapat natin pagpraktisan bago tayo bumili ng mga halimbawa DJI drone. Ang drone kasi hindi naman talaga ano eh, hindi naman as in laruan talaga. Siguro may mga laruan nga po pala para sa mga bata yung pag-drone. Yun, meron na mga drone na tag 1,000 plus, ganun. Tamang-tama nga po pala yun sa mga bata. Dahil nga po pala may mga drone nga po pala, halimbawa mga DJI drone, yun talaga yung mga mamahalin. Dapat talaga yung may edad na talaga ang hahawak ng drone na yon at meron experience talaga sa pagdo-drone. Yun, at ito nga po pala for today's video nga po pala. Ito nga po pala ang C9 drone ko nga po pala. Itatry ko nga pala ulit na paliparin siya dahil inayos ko nga kanina yung sa hélice. Samahan nyo nga po pala ako pagpalipad ngayong araw na to. Medyo mahangin sa labas pero parang magaling to si C9 drone kasi ito yung una kong ginamit na <laughs> ang daming karanasan na ano eh, kung saan saan niya ako pinaakyat o <laughs> pinahabol.
Sana all.
Kasi nga, itong mga drone na to, hindi ito auto return na babalik sa inyong bahay. Yun. Yung meron kasi mga drone na ano yun, halimbawa mga auto return, yun ang mga magaganda.
Sana all.
Kasi pag pinindot mo nga po pala yung auto return, yun, mag-home return na nga po pala yun. Uuwiin kusa sa bahay nyo. Yun, yung mga magagandang drone talaga. Pero soon, ganun, siguro bibili ako ng ano, ng drone na pang vlog talaga, yung pwedeng makaikot dito sa, halimbawa dito sa Pamplona, yun, mga halimbawa 5 kilometers, di ba? Malayo na yung 5 kilometers na pagdo-drone. Oh. Saka easy ano nga po pala yun, easy to control nga po pala. So medyo mamahalin nga lang talaga po. Yun. At meron nga pala ito, yung remote control nga po pala ni C9 drone at P9 drone ang magkakaiba. Medyo maliit nga po pala ito. Itong C9 drone mas malaki at mabigat. Yun. At kay P9 naman nga po pala, ito. At kay C9 nga po pala, ito naman.
Yon, diba? Ngayong araw na to, papaliparin ko nga po pala nito. Abangan nyo nga po pala ang pagpalipad ko ngayon. Eh, ito, medyo lobat pa yung mga battery sa kana. Tatry ko nga po pala kung lilipad pa si C9 drone. Yon. Pero siguro, isa na to sa mga aking koleksyon ngayon sa mga drone. Yon. O kaya sa mga ano pala, gusto bumili ng drone, halimbawa bata nga po pala, bilihan nyo nga po pala mga ano, yung pang beginners, ganun. Huwag muna po kayo bibili ng mamahalin na drone kasi baka masayang lang yung pera. <laughs> Kumbaga sa kanta nga, sayang ang lobo. <laughs> 'Di ba? O kaya tara, samahan nyo nga po pala ako magpalipad dito kay C9 drone. Si C9 drone nga po pala, hindi ko nga po pala nako-connect sa camera si C9 drone kasi kailangan ng iPhone para mai-connect mo siya sa app. Eh, wala akong iPhone eh, wala akong perang pambili ng <laughs> iPhone. Kaya siguro pinag-practice-practicean ko si C9 drone. Malaking tulong din si C9 drone para sa akin. Oh, sa nag-sponsor nga po pala nito sa akin si Aliana. Maraming maraming salamat. Yan. Samahan niyo ako magpalipad nito sa labas. Tara, let's go! Yun, so yung guys, nandito na nga po pala ako. Naka-prepare na nga po pala yung mga gagamitin ko sa labas kasi nga mainit pa. Siyempre kailangan ko mag-jacket eh. <laughs> At kailangan ko rin nga po pala ng ano, siyempre maputik sa ano. Kasi nga sa palayan ako magpapalipad nito eh. Tara, let's go. Samahan nyo nga po pala ako magpalipad ni C9 drone. Wow! Kasi mainit pa sa labas. Kailangan protection, baka umitim na naman tayo. <laughs> Siyempre, susuotin ko na to. Oh, di ba? Formang forma. Parang mag ano lang ah. Diba? Ito na si C9 drone, naka-prepare na nga po pala. Pero sana gumana si C9 drone. Inayos ko kasi ito kahapon. Ngayon, itatry ko ngayon sa labas. Kailangan ko rin nga po pala nito para flat pagpatong ko sa ano. Kasi nga, maputik pa. Tara, samahan nyo ko.
A few moments later.
Oh, so yun guys, nandito na nga po pala ako sa labas para magpalipad nito ni C9 drone. 'Di ba? Lawak ko. Malaya ka mag-practice ng drone. Oh, 'di ba? Medyo mainit pa pero okay lang para mapakita ko kung gumagana pa nga talaga si C9 drone. Medyo i-calibrate ko nga po pala para maganda yung lipad niya. Sana lumipad.
Hawakan ko na lang para yung pagka lumilipad pa naman siya guys, pero <laughs> mahina lang talaga. So yon, take two. Pagpalipad, lumipad naman pero mababa lang.
Ayaw, di ba?
Medyo nga talaga nagluloko yung sa hélice niya kasi hindi ko pa nabibilihan ng ano niya, yung ano dito, pyesa. Pero parang kaya naman lumipad eh.
No, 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 no.
So umiikot naman yung ano niya, yung isa lang nga talaga ang ano, mabagal.
Ang galing! Ang galing!
Yun, so yung guys, hindi nga po pala talaga gumana si C9 drone. Pero mataas sana ang lipad nito eh. Kasi nga talaga, ito yung problema niya eh. Mahina yung ano ng hangin niya kapag inaano mo siya sa baba, dapat magpare-pareha sana yung ano, sa ikot ng ilisin niya, dapat pare-parehas yung ano ng hangin sa baba para lumipad siya ng ano. So yun, napakita ko yung ano, medyo nagkamali. <laughs> Hindi naman nagkamali. Wala naman masamang mag-try talaga. Kaya pig-try ko siguro, bibilihan ko na lang talaga ng pyesa na naman. Tara, let's go. Salamat. Thank you for watching. Sa lahat nga po pala, hindi pa pala nakaano sa channel ko nga po pala. Yun. I-subscribe nyo lang po ako para sa mga video ko nga po pala. Iba-iba rin nga po pala yung pagbablog ko. Yun, thank you very much. Thank you for watching.